Good afternoon mga kapatid. Ayan po sa hapong ito mga kapatid, nandyan po ang payaw sa giliran ko. Uh, subid po tayo kapatid. Kapatid, ito po ang subid gamitin ko. Kulay orange ng pain sa uh, hook natin. Diyan sa kawil natin ilagay kapatid. Kulay orange ang gamit natin. Ayan po yung pasol ko kapatid na pang subid. Ayan, magsubid tayo. Try natin kung may kakain sa ginagawa kong pain na yan mga kapatid. Yan po, area na natin mga kapatid. Yan yung pain ko. Ayan, kulay orange po. Ayan, try natin kung may kakain dyan. Yan, area na po natin mga kapatid. Tingnan natin kung may mahuli tayo dyan. Sa pagsubid kapatid, kailangan medyo malakas-lakas ang takbo sa uh, series po natin para tatakbo. Ayan, kinain kaagad oh. Yun, direct na lang po natin kapatid para madali. Ayan po, kinain na po siya. Ayan. Oy, parang yellow pin yata. Ayun, yellow pin talaga oh. Ayan. Yan mga kapatid, yung nakuha natin sa pain ko, kulay orange, yan, yellow pin po ang nakuha natin. Ayan, wow. Malaki, sarap yan sa sinigang. Ayan po. Ayan ang pain ko kapatid oh. Ayan, kulay orange. Ayan, nakahuli na po tayo ng isa mga kapatid. Try balik natin. Magandang hapon. God bless po sa lahat. Bye bye. God bless us all.